Ito.
Hi guys! For today's video, marami tayong pa-fish galing kay hashtag ni bahay ni Uncle. Binigay sa amin. Idadaing ko siya, mga mi.
Oo.
Na-boneless ko na guys yung fish. Naglagay ako ng Magic Sarap. Tapos, asin.
It's my life daw.
Lagay tayo ng asin. Tawas. Charis.
Yun, may putok yung isda.
Lagyan natin ng tawas yung isda kasi may putok, charis. Charis lang. Konti pa. Uy, matapon. Char lang. Damihan natin ng asin kasi meron naman siyang choka. Yan.
Maalat na yan eh.
Hindi, magbabalance yan kasi sa choka.
Okay na.
Maraming paminta powder.
Lupa man na.
Lupa, anak ng teteng. Lagyan daw natin ng charis. Maraming paminta.
Lahat mo na lang ba?
Wala nga, wala na nga, oh, wala na. Konti lang. More paminta, mas masarap.
Dito dapat, oh.
Magic.
Isa pa.
Itong paminta.
Drawing. Ang drawing.
Ito, oh.
Ano ba tong assistant ko na to? Gusto niya maraming ano, paminta.
Ito ba, oh?
Tama na, paano naman si kuya?
Para drawing.
Ay.
Napas mo na yung isda, kailangan natin i-massage.
And lagay sa nose.
Para yung
Lagay nose, lagay akin na. Pera, pera, pera.
seasoning niya manuot. Habang maghihiwa ako ng bawang, lagay ko muna siya sa freezer. Lagay ko muna yung, wow, yung ref namin, di ba, ang linis, walang laman.
Walang laman?
It's called walang
Ah, walang laman.
Ayoko naman, no?
Kunin ko na yung fish. Pinaghati ko pala siya sa tatlo. Merong paksiw, merong daing, at merong pangprito mamaya.
Sino manonood?
Lagay ko na siya sa lagayan.
Wait lang, pinatay na.
Tapos pinas forward yun na lang. Anong fast forward? Paano mo na pag ano? Ads man yan! Paano ma-fast forward yun?
Unang layer, lagyan natin ng bawang.
Di man yun kaya mag-ads ulit yun.
Tapos lagay tayo ng kaunting sili. Next is, gusto, ay hindi, lagay na lang pala natin lahat.
So,
Ayaw! Hindi ka. Ayaw.
Tapos, pag ganyan.
Hindi ka.
Labas ng kaya. Wala.
Barbie na lang nood mo. Ito na lang ating
Nood ka daw, Barbie.
Yan.
Dito.
Tapos lagay ako ng suka.
Hindi ka. Mga
Timpla na yan sa ano guys, kaya suka na lang lalagayin ko. Yan. Meron ako ditong mga bawang, suka, lagay ko din.
Kaya mo.
Para mas masarap. Ayan guys, hindi ko siya ganong nilunod sa suka.
Late try mo to.
Takpan na natin. Uy, baka naman. <laughs> Tapos lagay sa ref.
Laro na lang tayo. Laro na lang. Yung player. Laro na lang.
Ito lang. Nagkaroon na ng laman yung aming ref. Ito, peprito ko ngayon. Prito na ako guys na aking binabad na fish.
Oh my God, there's a leader. Teacher, sorry.
Doon pala ako nagprito sa pinagprituhan ng chicken.
One again. Boring.
Inuna ko munang prituhin yung chicken, kaya ganyan yung mantika niya.
Bro, what is it?
Ito pala, kuha pa tayo. Yan ang chrome. Ito.
Ay.
Ma, hindi yan dumidikit.
Try. Matalsik.
Wait mo lang kasi, Funny.
Salang pa tayo guys para bukas. Initin na lang ni kuya.
Wait mo lang. Oh.
Parang kilawin na siya. Sarap.